Hi everyone! Happy Sunday! So, as you can see, andito ako ngayon sa Wan Chai Station. Bakit nga ba nandito ako sa Wan Chai Station? Kasi, paano ko ba umpisahan? So, ganito kasi yun, guys. Nung August 30 ay nagpasa ako sa immigration ng 1 month notice at nag-reply naman ang immigration sa akin after ng 1 week. So, na-approve ang baba ko ng September 30. At ngayon, dahil sa meron na akong panibagong amo, so yung agency ng panibago kong amo is nandito sa Wan Chai, kaya ako pumunta dito. So anyway guys, i-update ko kayo kung bakit at kung anong dahilan. So wala naman akong masasabing sobrang worse, pero kung iisipin ko kasi habang tumatagal, magiging worse siya. Kaya syempre pumunta tayo dito para maghanap ng pera, para sa pamilya, para sa anak, at hindi tayo gusto ng trouble, right? Kaya habang maaga pa, kailangan nating iwasan yung mga ganong sitwasyon.